Okay? Team officers versus team member. The game starts now! Okay? O, to, pi, o, to, pi, to, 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 pi, o, to, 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 to. Mali!
Mali.
Mali! Mali.
Ibaba pa. Ibaba mo, baba.
Baba mo.
Pag mali, baba.
Okay, next! Balik ka doon. Next!
Next.
O, officer! Ayan na. Oh, mali! Baba mo ulit. Balik! Ah!
Sa'yo, pili ka pa, isa pa. Wag, di na to tatanggalin.
Oh, mali!
Mali.
Mali!
Yung mali, ibababa. Yan.
Yan. Oh, next!
Mali.
Oh, mali! Baba! Next! Oh, oh, oh. Oh, oh, galing!
Isa pa, wag. Isa pa, te. Lagay mo lang dyan sa taas.
Isa pa!
Ah, nahulog.
Okay, isa pa po. Ayan, oh, oh. Oh, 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 oh,
Up, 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 up.
Oh, wala na. Mali, mali. Oh, next, officer. Oh, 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 oh.
Mali.
Mali. Next. Member. Mali. Next. Ah!
Isa pa, isa pa.
Isa pa. Oh. Ah! Magaling, magaling. Magaling na magaling. Magaling ka bang kuha pa sa dilim? Hindi. Okay, okay. Oh, oh, sige. Ah, mali na, mali na. Oh. Magkano, magkano? Ha? Oh, pambiling bigas. Pwede na. Sige, go. Mali. Oh. Sino na? <laughs> Oh, pull out na.
Tapos na kami.
Oh.
Ano, mabilisan to?
Oh, oh. Oh.
Wala pa nga.
Oh, oh!
Ay, wala.
Mali!
<laughs>
<laughs> Ayan. Sige, dalawang set po tayo, dalawang set.
Doon muna sa una. Siya na una eh.
Oh, sigurado ka na dyan? Sigurado ka? Sigurado ka na? Sure ka?
Mali, mali, mali.
Wala.
Mali, mali.
Wala.
Mali.
Nasa Chucky ka eh.
Nasa baba, baba.
Nasa Shopee ka. Nandiyan na, oh, mayroon na yan.
Meron na.
Oh, tama na.
Okay, next.
Ayan o.
Oh, mayroon ba?
Oo. Nahulaan na yon. Hindi lang maakyat kasi nauga.
Oh, wag sa yakon. Naula na yan.
Okay.
Ito yung nahulaan na oh, yung apat.
Yan.
Wala, mali.
Wala po. Next.
Dalawa din, dalawa sila eh.
Andiyan na po?
Mali.
Okay, mali. Next. Wala, no cheating. Wala na cheat dito.
Sila naman sila.
Oh.
Oy, wala! No, up, up, up!
Oh, ah, mali, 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 mali.
Walang magtuturo.
Ayan. Oh, next. Oh, dalawang set lang ha. Ito na yung pangalawang set niya ha.
Ay, walang magtuturo sa likod.
Oh, okay ka na dyan?
May nagtuturo sa likod.
Ah. Bawal magturo!
<laughs>
Bawal magturo!
Isa pa. Si At, maglalapag pa siya isa.
Isa pa, isa pa!
Ah, very good.
Ah! Paborito! Clover cheese! Oh, next!
Isa pa.
Isa pa!
Isa pa.
Ah, wala na.
Wala, mali.
Oh, mali, wala na. Magkano, magkano? 100! Pamasahe! Oh, next! Oh.
Mali.
Bawal magturo!
Mali.
Dito ka!
Mali.
Upo ka dyan.
Apat na lang.
Okay?
Yay!
Oh? Ay, tumumba ang nanay mo. Tama, ano yun eh? Chucky?
Wala, may guide sila dun. <laughs> May guide sila dun. <laughs>
Okay?
Okay na yung panalo na.
Sige, go. Ayan, next.
Yay! Isa pa, isa pa.
Papa.
Tatlo na lang.
Ang init. Sino ba hindi nakakakuha?
<laughs>
Ayan. It's good. Okay, next. Oh, next.
Dalawa pa. Wag mo na ubusin. <laughs> Ay, wala.
Oh, wala, wala na, wala na. <laughs> Oh.
Ha? Sino pala? <laughs>
Ayan.
Mali.
Mali.
Mali!
Hindi, feel ko may galit na tong grupo na to. <laughs>
Hindi, yung suka yung kanina.
Oh, doon po sa susunod na maglalaro. Ah, pick your team by two naman. Tingnan natin.
Nakuha ko na yung
Oh.
Hindi, suka yon.
Mag-pick kayo ng dalawa.
Suka, suka.
Bawat grupo, tigda dalawa kayo.
Wala. Mali. Sino na? Wala ka na. Wala nga dyan.
Okay?
<laughs> Agalit.
Dalawa dito. Wala na. Dito. Dito, oh, dalawa na lang natira. Ayan, may clue na kayo. Dalawa lang. Doon lang sa dalawang yon. Doon lang sa pestong yon.
Ang laki ng premyo dyan.
Oh. Mali. Ano na? Oh, sino na? Okay?
Tama. O kanya na lahat.
Oh, okay na yan. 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 Oh, sino ang wala?
Yay!
Sino ang hindi na ano? Oh, next game, sali kayo.
Next game.
Naka 100 ako.
Yung Yakult kasi hindi bayad to balik.
Ha?
Sunod.
Ayan. Maraming salamat po sa ating sponsor sa unang game ngayon na si Yvonne, ang ating vlogger ng Samabocs High. Okay, salamat po.
Nakamagkano ka, te?
Okay, next. Next game na. Next game na po. Ah, nasa na yung pick order nyo? Maraming salamat po sa ating sponsor sa unang game ngayon na si Yvonne, ang ating vlogger ng Samabocs High. Okay, salamat po.
Nakamagkano ka, te?
Okay, next. Next game na. Next game na po. Ah, nasa na yung pick order nyo?